Nagsagawa naman sa Senado ng isang triangular conference kung saan dumalo ang mga senador maging ilang kinatawan ng UNESCO. Binigyang diin ng ilang institutional member ng United Nations Association of the Philippines ang kahalagahan ng mga programa para sa mga kabataan, lalo na't may ilang suliraning kinakaharap ang mga kabataan ngayon. Samantala, binigyang diin naman ni Senator Cynthia Villar na ang climate change ang isa sa dapat tutukang problema.
Unang-una, yung social media. Malaki po ang ambag ng social media sa buhay ng isang kabataan. Kailangan natin sila ituon sa tama, lalo-lalo na sa pag-aaral, lalo-lalo na kung ano yung mga kurso nila sa higher education. Dapat bigyan sila ng platform. Marami na tayong mga batas, marami na tayong mga programa. I think it's more of how the government and the communities really reach out to the youth and able to provide them a platform where we're able to join us, no? Kailangan talaga i-empower sila.
Hindi naman kaya ng gobyerno yung sila lahat ang mag-solve ng problem. Kailangan magko-cooperate din yung mga tao. With regards to waste, eh, cooperation ng tao yan. Kasi kahit may program ang government, kung hindi sila magko-cooperate, ang hirap.